Walong tao ang inatake ng isang aso sa Tondo, Maynila. Ang isang dalagita na nakagat nito, patay sa rabies matapos ang 2 buwan.
Yo, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, ito yung isa sa mga nakita natin na balita na talaga naman nakalulungkot, no. Isang 13 years old na bata, no, namatay sa rabies. And ang kwento nito guys, inilihim o nagsinungaling pa yata sa magulang. Panoorin natin to.
Huwag mo, tandaan mo ha, mahal na mahal kita ha. Pati kami lahat ha. Tandaan mo yan.
Yung tagpo guys kung saan ano, itinatali na siya ng mga attendant, no, sa hospital. And ewan ko, sobrang nakalulungkot yung ganito na hindi alam nung bata kung ano yung kahihinatnan niya. Nakagat daw ito ng aso last month, February pa, last 2 months. Pag mga ganito, iwasan ninyo na ilihim, no, lalong-lalo na sa mga kabataan. Sabihan natin yung mga anak natin na dapat ay hindi nila ilihim yung mga ganitong pagkakataon. Nakagat kayo ng pusa, nakagat kayo ng aso, kung ano man yung nakakagat sa inyo na delikado, no? Huwag ililihim kasi ito yung magiging posibleng kahinatnan, no? Hindi naman lahat, pero malaki ang chance na katulad ngayon tag-init, ang daming mga kaso ng ganito, no? Panoorin pa natin.
Ano naman, girl? Hindi mo sinabi, alam mo naman, delikado yun.
Tila hinang-hina ang 13 taong gulang na si Jamaica habang nakaratay sa kama sa ospital. Iginapos ang kanyang mga binti at braso. Kung minsan daw kasi ay hindi siya mapakali, nagpupumiglas at hirap ng huminga.
Ano oras si Papa mo makauwi?
Habang naka-admit sa ospital, unti-unting nanghina si Jamaica at bumula ang kanyang bibig.
Sasakay pa lang siya siguro mga 2 hours. Basta waiting ka lang na ha.
12 oras matapos isugod sa ospital, binawian siya ng buhay.
Hindi ko tanggap.
Napakasakit sa magulang ng ganito, no? Kaya nga si Cloud kanina, nung mabalitaan ko to, pagkagising namin kanina, sinabihan ko kagad na lalong-lalo na sabihin din niya kako sa mga klase niya na huwag nila ililihim yung mga ganitong ano. Ewan ko, nabaliwala siguro nung bata yung, oo, nito ni Jamaica yung nangyari, no. Yung condolence po, mother, no. And Ewan ko, marami rin kasing mga ganitong kaso ng kagat ng aso na hindi nababalita. Although ito nabalita, no? Hindi natin alam kung ano po yung mga ibang kaso na hindi natin alam. Katulad ngayon, tag-init. Naku, laganap na laganap yung ganito guys, yung pagkalat ng mga ganitong kaso ng rabies.
Yung alam mo, hindi mo in-expect na mawawala siya sa amin, biglaan.
Batay sa death certificate ng biktima, rabies encephalitis ang sanhi ng pagkasawi ni Jamaica. Ayon sa kanyang ina, isinugod nila ang kanilang bunsong si Jamaica sa ospital dahil nilagnat at nabalisa.
Sabi niya, "Mama, hindi na ako makainom. Mama, hirap na ako uminom ng tubig. Mama, baka may
Yun yung isa sa mga symptoms. Hindi ka makainom ng tubig. Yung iba takot sa tubig, yung iba nagwawala. Depende yan sa epekto sa tao kasi sa utak yung inaatake ng rabies na yung virus na yan. Virus kasi yan. May mga nakita pa akong footage no na tumatalon sa building, nawawala sa sarili, sigaw na sigaw, naglalaway, no? Pasintabi sa mga kumakain. No, panoorin pa natin.
rabies na ako." Doon sa narinig ko na may rabies, sabi ko, "Bakit? Nakagat ka ba ng aso?" Sabi ko, "Bakit ka lang nagsabi? Ngayon lang, ngayon lang na." Sabi niya, "Sorry mama, sorry ma." Sabi niya gano'n.
Huli na. Huli na, di ba? Dapat talaga mag-spread ng awareness tungkol dito, no? Bakit isinugal nung bata yung kanyang ano, hindi natin alam, no, kung ano talaga yung ano, kung ano talaga nasa isip niya. Siguro alam niya na delikado yung rabies pero ipinagwalang bahala. Hindi nasabi sa magulang.
Sabi ko, "Be, hindi naman ako magagalit sa'yo kung sasabihin mo sa akin yan. Dapat naagapan." Sabi niya, "Sorry ma, sorry. Ma, mamamatay na ba ako? Mamamatay na ba ako?" Doon ako kinabahan. Parang gusto ko na mag-hysterical. Gusto
Batay sa investigasyon ng barangay, 7 iba pang tao ang kinagat ng parehong aso sa parehong araw. Sa gitna ng birthday party sa Barangay 99 sa Tondo, Maynila noong February 10, biglang nagkagulo ang mga tao.
O, yung mga alaga niyong aso, itali parati, no? Yung mga pusa naman kasi, yung mas maganda siguro nakakulong yung mga pusa. Nakakagat din kasi talaga yung mga pusa. Usually naman kasi kalmot. Pero pag minsan nakakabalita tayo, pusa, nakakagat din, no? Pero karaniwang issue talaga ng kagatan ay mga aso. Ewan ko sa ibang lugar kung istrikto sila, pero dito sa amin, marami pa rin ako nakikita mga aso na ano, na Nakawala, no. Pero pagdating sa bayan, bihira ka makakita kasi hinuhuli ka agad nila. Pero pagdating sa mga dulo-dulong barangay, ang dami pa ring asong nakawala, no. Be responsible. Kung itatali ninyo yung mga aso ninyo, makakaiwas kayo sa problema kasi sa oras na nakakagat yan, patuturukan ninyo yung tao, malaking gastos. Preventive measures. Itali yung mga aso, lalo, lalo na ngayon tag-init, bakasyon, maraming tao ang nasa labas. Pwedeng ma-encounter nila yung mga aso. So, para maiwasan yun, hindi magkaroon ng kagatan. Kung nakakulong o nakatali ang aso, hindi sila basta sa makakagat, no? So, yun.
Kaya kung makagat, madilaan, mascratch ng hayop, linisin agad at sumugod na sa pinakamalapit na health center o ospital.
Anak, oo, tandaan mo ha, mahal na mahal kita ha. Pati kami lahat ha.
Okay, yun yung pinakatamang unang-unang gagawin natin, no? Nakagat na rin ako ng aso, pero nagpaturok ako, guys. Nagpapaturok tayo, no? Pag nakagat ka ng aso, kahit saang area ng katawan, kuha ka agad kayo ng sabon. Yung iba, sabi nila bawang eh, kasi may antibacterial properties ang bawang, natural na antibacterial properties. So, pwede mong kuskusin daw ng kuskusin ng bawang yun since natural na pamatay ng virus. Kung wala kayong sabon, halimbawa, bawang lang available, pwede yun. Alcohol, pinaka the best sabon, tubig, kuskusin. Then, magpa ano ka agad. Pinaka the best magpaturok. Ang alam ko ay anti-tetanus ang itinuturok and yung anti-rabies mismo. Dalawa. Yun karaniwan. Kasi pag minsan, pati yung virus na tetanus pumapasok. So usually dalawa talaga itinuturok dyan, no? Kapag nakagat ka ng aso, hindi mo alam kung may rabies yun o wala. Hindi mo kailangang malaman kung meron o wala. Ang mahalaga, magpaturok ka kaagad. Kasi sa oras na lumabas yung symptoms ng rabies, as in wala na.
Oof!